Ang lungsod ng Dabaw o Davao ay isa sa mga pinakamahalagang lungsod sa Pilipinas at ang sentro ng pakikipagkalakalan at pananalapi sa Mindanao. Ito rin ang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas ayon sa sakop ng lupain na may higit sa two thousand four hundred forty-four kilometro kwadrado. Ang lungsod rin ang nagsisilbing sentro ng Kalakhang Davao, ang pinakamataong sentrong urbano sa Mindanao. Ito ay isa sa mga lungsod ng Pilipinas na namamahalang nagsasarili, bagaman pinapangkat ito sa lalawigan ng Davao del Sur para sa ibang layuning estadistiko. Ang lungsod ay sentrong pangrehiyon din ng rehiyon ng Davao, Rehiyon eleven. Taong two thousand seventeen, sa pagbabago ng federalismo sa Pilipinas, ang lungsod ng Davao ay hinirang pa rin bilang kapitolyo sa Southern Mindanao. Ito ay ang pinakamalaking lungsod sa probinsya ng Davao del Sur pero hindi siya kabilang sa pamahalaang panlalawigan nito. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, paki-comment naman ng lugar kung saan nakarating po ang ating video. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.